Babala po sa mga nanonood at nakikinig, medyo sensitibo po ang paksa nitong una naming storya. Patay sa sakal ng sarili nilang amain ang dalawang magkapatid na babae sa Davao del Sur. Hinihinala pang ginahasa rin ang isa sa mga biktima. Ang suspect, nobyo raw ng kanilang nanay na sa Facebook lang nakilala. Magbabalita si Jem Avanceña.
Nagsisisigaw at hindi matanggap ni Dinesa na sa punerarya na niya dadatnan ang dalawang anak niyang babae sa Santa Cruz, Davao del Sur. Napauwi ng di oras si Dinesa matapos ang 4 na taong pagtatrabaho sa Qatar bilang domestic helper. Ang mga anak kasi niyang sina Marie, 14 anyos, at Lena, 9 anyos, natagpuan na lamang daw ng mga kapitbahay na wala ng buhay sa mismong bahay nila sa Barangay Inawayan sa Santa Cruz, Davao del Sur. Si Marie, wala pang saplot pang ibaba nang makita. Sinasailalim pa siya sa autopsy ngayon para makumpirma kung siya ay nagahasa. Base sa investigasyon, sinakal daw ang mga bata hanggang sa malagutan ng hininga. Ang suspect, ang 33 anyos na tumatayong guardian ng mga bata na si Jesse Palomo, na sinubukan pa umanong tumakas pero naharang sa isang checkpoint sa North Cotabato. Boyfriend daw siya ni Dinesa na nakilala lamang sa Facebook at ni hindi pa nakikita ng personal.
Although hindi pa sila nag-met in person. Yung dalawang bata, parang siya ang ginawang guardian.
Kahapon, isinampa na ang kasong double murder laban kay Jesse. Tipid siyang magsalita sa amin pero inamin niya na siya ang pumatay sa dalawa at wala raw nangyaring panggagahasa.
Nakadawat ka karon og mga death threats daw? Nakadawat ka mga death threats?
Sabi naman daw ni Jesse sa mga pulis, nagawa niya ang krimen dahil nag-away sila ni Dinesa.
Pinalaya siya nung nanay sa bahay. At nung sabi niya, nakagas na gumastos din daw siya eh. Sinisingil niya yung nanay, pero parang hindi siya binabayaran, kaya sa tindi ng galit niya, nagawa niya yung krimen.
Pero ayaw maniwala ng lola ng mga bata na walang panggagahasa.
Ginaingnan nako akong anak, ma'am, si Rachel Montalvo, nga paistoryahan nako iyang ate. Ning anak man niyang ate, buotan daw.
Ang tatay ng dalawang bata, isinisisi kay Dinesa ang nangyari. Di raw kasi sana ito mangyayari kung di nagpumilit si Dinesa na kunin sa kanilang poder ang mga anak.
Mao gibulagan namo na dito, ma'am, kay bisan sa akong pinobring trabaho, ma'am, ako ron po'y hapa-hapaan po nga kuan mukuyog maglain laki. Di wala na ko kaagwanta.
Dahil dyan, ayaw siyang palapitin ng pamilya ni Dinesa sa burol ng sariling mga anak. Para sa 1PH, Jem Avanceña, News 5.